Iligtas ang N E S! Iligtas ang
Humarap si Nueva Ecija National High School Principal Rowena Caoile sa mga mamamahayag at nilinaw ang mga alegasyon laban sa kanya sa ikalawang rally na ginanap nitong nakaraang Huwebes, June fourteen sa labas ng paaralan bandang alas kwatro ng hapon. Ayon sa principal, hindi lamang raw matanggap ng mga estudyante at guro ang pagtutuwid niya sa sistemang nakasanayan na sa eskwelahan.
Yun daw yung nakasanayan na nila eh. Eh, pwede bang hindi mo baguhin? Kailangan baguhin yung maling nakasanayan.
Pinangunahan ng gurong si Vivencio Sakay, Faculty and Staff President Betty Cortez, Ed Ace Candellaria at former T L E Department Head na si Annie Macapagal ang pag-aalsa. Kabilang sa mga isyong ibinabato nila sa principal ay tungkol sa graduation toga, gate pass at paghihigpit at pagpapatalsik sa mga guro at empleyado.
Tapos yung graduation, ang aga, ah, sabi nga ng mga ano, antayin daw namin, magpunta daw kami ng maaga daw para ma antayin yung toga. Bakit ganun? Wala man lang. Tagal, dyan na nga lang kami kumakain para kumita eskwelahan, pero ano gagawin mo sa amin? Gugutumin mo kami sa labas?
Ilang empleyado at guro ng ating paaralan ang pinahiya, sinigawan, itinuring na di tao, at ang masakit pa, tinanggal sa serbisyo ng walang abiso.
Sa panayam kay Caoile, mariin itong itinanggi na siya ang pasimuno sa paniningil ng karagdagang kabayaran sa graduation fee ng mga graduating students noong March twenty eighteen para sa yearbook at toga.
Hindi po ako, ayoko pong pagastusin ng magulang. Pero ang mga magulang po ang pumirma na hiniling with, with, with ano ha, with our federated P T A, hiniling nila na gusto nilang magkaroon ng yearbook at gusto nilang magkaroon ng toga.
Paliwanag pa niya, dalawampu't pitong sections ang gagraduate noon, ngunit anim na sections lamang ang nabigyan ng toga sa takdang oras kaya't napilitan siyang ipasoli na lang ang mga ibinayad ng mga ito.
Kung hindi rin lang makapagsusuot ng toga ang lahat ng bata, huwag nang magtoga. At inutusan ko po ang mga magulang na isole yung binayad sa toga. Ako po ang pinag-explain dyan pero wala po akong kinalaman.
Sinegundahan naman ito ng presidente ng G P T A o General Parents Teachers Association ng N E N S na si retired Colonel Eugeniano Palmaria. Ayon sa kanya, napagkasunduan at napag-usapan na raw ng mga magulang ang isyu ng toga sa kanilang General Assembly bago magpasukan. Nasa advisors na raw ang mga pera at maaari na rin daw i-claim sa anumang oras.
Sa amin namang mga magulang, nagkakasundo naman kami. Malinaw naman. Nalulungkot nga ako kung bakit nagkakaroon ng ganitong problema.
Eh katulad nga po nung huling pag-uusap natin dito sa gym, nung nagkaroon tayo ng General Assembly, eh nakaready po yung ding araw na yon, yung uh, kabayara, ay yung ibinayad nyo. Pero yung hindi pa nakakaalam, o eh pwede po nyo kunin, kunin anytime.
Inamin naman ni Caoile ang kanyang pagpapatalsik sa isang security guard sa N E S, ngunit paglilinaw niya ito ay dahil umano sa nilabag na batas ng gwardiya sa gobyerno.
Nung ako'y nag-ano, nag-interview, nalaman ko na meron pala akong ti-, yung security na kagawad pala siya at sumasahod pa siya sa amin dito from government funds. Hindi tama yon kasi hindi dapat double compensation.
Idiniin din ng principal na nirelieve niya bilang utility head si Annie Macapagal mula sa pagiging T L E department head dahil sa pamumuno umano sa petisyon kontra sa kanya at pagkakaroon aniya ng kaso sa DepEd Central Office.
O, kaya yung pagkakarelieve sa kanya, hanggat hinihiringan yung kanyang kaso, relieve muna siya. Kuha muna ako ng taong magtatrabaho para sa kanya.
Karapatan din daw niya bilang principal na ayusin ang mga maling gawin ng mga guro sa kanilang schedule sa paaralan.
Nag-ikot po ako. Ang amin pong uwian ay five mahigit. Pero three pa lang po wala ng mga teachers. Nag-alisan na sila. O, pagkayari po, nahuli ko po sa C C T V, dumating ng eleven A M, nag-in ng nine A M. Supposed to be six loads sila. Four loads na nga sila, gusto pa nilang umuwi ng maaga. Eh ano ba naman yung gawin nila dito yung ano at nang matingnan yung mga bata?
Muli ring ipinaalala ni Caoile na may kasunduan sila ng principal ng senior high school na si Johnny Bacani tungkol sa pagpapapasok at pagpapalabas ng mga estudyante sa gate.
Ang junior po ay hindi na po dapat makialam sa senior high. Lalo na pong higit na hindi pwedeng makialam ang senior high sa junior high. Yung pong sinaba, nabanggit nila kanina na hindi namin pinalalabas at pinapapasok yung mga bata, kanina po kausap ko po yung principal nila, si Johnny. Si Johnny Bacani po, siya po ang nagsabi sa akin na huwag pinalalabas yung mga eskwela nila dito dahil tumatakas po yung senior high sa gate namin. Kasi
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Janine Reyes.